Nako, habang pinagtatanggol na itong isang congressional candidate, itong si Sara Duterte, hindi niya alintana, hindi niya alam na nilalaglag na niya ang buong Mindanao. <laughs> At lahat sigurado ng mga kongresista na taga Mindanao. O ayan, ay siguro talagang ganyan ang gawi ng mga nasa taga Mindanao na kongresista. Pinagtanggol na itong isang ito si Sara Duterte dahil hindi naman daw talaga pwedeng i-audit ang confidential funds. Kapag pinilit mo, parang sinasabi mong iba ang patakaran para kay Sara Duterte daw. Iba naman sa lahat ng public officials. Kaya ito daw ay matatawag na pure politics. Buti alam mo <laughs> na ito ay pure politics. Kasi ang nakikita nating pure politics dito ay yung reaction ng kampo ni Sara Duterte. Ay yung reaction ni Sara Duterte mismo. Kailangan niyang isalba sarili niya eh. 'Di ba? Yung taktika niya na, okay, walang kaimik-imik. Hindi sinasagot ang lahat ng issue na ito. At higit sa lahat, dahil hawak niya yung tinatawag na victim card, siya kuno ang pinupolitika dito. <laughs> Oh, kasi sinabi ko na tila nilaglag niya rin na itong congressional candidate na ito ang lahat ng gobernador, lahat ng kongresista sa Mindanao. Kasi daw, lahat daw dyan, ay ganyan na ganyan ang ginagawa. Pagdating daw kasi sa Mindanao, ng confidential funds ay pinaghahati-hatian na daw yan na itong mga gobernador at congressman dyan sa Mindanao. Ayan. <laughs> Saan ba pwede nating ituring? Saang circle ba napapabilang ang mga congressional or mga congressman, mga governors na taga Mindanao? O di ba karamihan dyan ay bibilang, makikita natin, sa circle din, syempre, ng mga Duterte. Good luck! Talagang nilaglag kayo ng isang ito. Ano ho, pinaghahati-hatian niyo pala ang confidential funds. Pasensya na ha, pero sa pagkakataong ito, nakakita sila eh ng 'di ba, ng paradigm, ng modelo na dapat ganun ang gawin. At yan po ay sa katauhan ng mga Duterte, lalo na po ang ginawa nga ni Sara Duterte. Ginaya. Good luck.